Punta kami sa ano, kwarto ng Team Bubuli.
O, kumapit ka.
Hello!
Ay, nako, pasensya na.
Oh, ito ang kwarto ni na Commander ang Team Bubuli. Wow, ang galing. Oh, di ba? Bongga. Oh, yan si Mimi Nicole.
Dito ka, dito ka.
Oh, si Commander.
Dito ka.
And then si ano. Ang ganda-ganda.
Kung wala lang ano yun. <laughs>
Special, special yung Team Bubuli family.
Yan.
Ba, bongga. Oh. Mm. Di ba ang ganda? Oh, yan si Pare Koy. Yan si Mimi Nicole. Dalawa sila. Mm. We are one. Na.
Ito yung Team Bubuli
Ito ang Team Bubuli room.
room. <laughs>
Dito sa bahay ni Mimi Nicole. Special, oh, di ba? Bongga. Yan. We are one.
For the lifetime na yan.
Mm.
Hindi mo na mabubura yan.
Hindi na mabubura yan. Ayan, ang galing. Diyan si, ano, si Three Idiots.
Yan ang three idiots na.
Diyan yung team Hong Kong Pop Chapter.
Team Bubuli Hong Kong chapter.
Diyan si uh, Commander.
Nung nagpunta sila sa Hong Kong.
Oh, ayan. Ayan, oh. Team Bubuli Chapter. Hong Kong Chapter. Di ba ito si ano?
Si yan, si Liski, si Etzel, si Emmy, si G.
Si Lesky. Sir. Mm.
Ang original na Hong Kong chapter.
Ayan.
Yan. Andito. Alam mo na, wala ako dito kaya. Andito silang la.
Bakit?
Ako yung kumuha eh. Wala ako dito.
Ah.
Sila yung ano, si Kapsatyon, si Anita, si Maricel, si Florida, si ano to, si Shirley Ordas.
Oh, diyan yung. Mm. Ah, yan si Sili Ordas.
Oo. Si Sis Emmy, si eh, Commander, si Leski, at saka si Bunso. Ako wala kaya yan akong kumuha eh.
Mm. Mm, yan sila, oh.
Oo.
Ito ang kwarto ng Team Bubuli. Mm, kwarto, special. Ang Team Bubuli, special. Team Bubuli lang ang sakalam, di ba? Oh, si Team, ayan, si Mimi Nicole, tsaka si Parkoy. Ayan si, ano.
Pa si Nix, oh.
Mm. Ayan, di ba?
Si Nix, oh.
O yan, oo nga pala, yan si Nix.
Oh, si Nix, oo. Si Nix, Junix.
Si Nix, Junix, ayan. Mm. Ang cute nila. Mm. Parikoy. Sa Hong Kong yan, di ba?
Mm.
Mm. Ang sasaya naman nila. Andyan si ano.
Mm.
Ayan si Mimi Sam nandyan din.
Ayan, si paring Jums ata to eh.
Oo, si Parang James.
Ayan, Mimi, Mimi Sam, nandiyan ka oh. Mm. Oh, yung si, ayan. Si Batusay, paring Jums. Mimi Nicole. Ay, ang ganda. Ang ganda ng kwarto nila. Kwarto ng team Bubuli, oh, di ba? Mm. Yan. Mm. Saan ka pa? Team Bubuli lang ang sakalam.